Ay, chocolate yan, ma.
Ha?
Ay, kala ko chocolate yun.
Bigayan ang
Yan. Sige.
Late ko na sir eh.
Dami pala niyan.
Bayad.
Okay na yan. Wag na ano yun.
Thank you, sir.
Saan ano, saang point malapit yung ano, yung store?
Alin sir?
Yung pinagkuha mo na, eh, store ba?
Bahay lang. Bahay lang sir.
Bahay lang din siya. Eh, yung boss, ano, boss thrifting. Yung boss trip ba yun? Boss trip.
Post trip. Wala akong nakitang anong boss trip eh.
Wala doon sa area na yun.
Bahay lang siya eh.
Pero kasi nakapin siya eh.
Second floor na. Nakapin.
Pero wala doon sa area na yun yung ano, boss trip.
Wala, wala. Kasi pagka ano ko sa ano,
Ano kaya yun? Ay, putik na yan dyan. Yeah. So, what's up mga katropa? And once again, this is Mr. Bunny and I'm your host. At syempre, usapang collection tayo. Yan. So, eto yun mga katropa. Unbox natin yan. Unbox tuloy. Hindi naman siya box, pero nasa plastic siya na malaki. Yan. So, tignan natin kung ano yung mga laman ng mga nakuha natin ngayon. Pinadala yan from ano, North Caloocan. Tapos, dito dinala sa Pasig. Yan. So, kung bago ka lang dito sa YouTube channel natin, eh mag-subscribe ka na, katropa. Yan. So, stay tuned at simulan na natin tong pag-unwrap. <laughs> So, salamat sa panonood at stay tuned. Yee! Yan. So, yan na. Unbox natin yan dito. Tanggalin na natin sa wrap. Tingnan natin kung ano mga laman. Kasi masyadong marami pala to. Binalot ng gusto ni, ano, ni Rider. Nabukas na rin pala yung ating, ano, butas. So, para ma-cover pa natin yung plastic. Yan. Kasi maano eh. Kaya kunin nga natin yung ano.
Ayan. Tignan natin. Ayan. Dito pala. Alis ka dyan, Meng. Ayan. Unbox natin. Ayan. Marami-rami rin to mga ano, mga katropa. Stock up pala. Yan. So, ito yung unang item natin. Yan. Mabigat siya. Mabigat siya. Yan. So, ito yung unang item. Sunod, pangalawa, meron tayong trunks. Not in good. Pero kasi dahil sa ano na siya, try nating malinis. Linisan natin. Try natin kung makukuha natin yung ano. Yan. Dami. Ito yung ano, yan. Dami. Dami palang magaganda pala dito. Ito, katulad na ito. Yan. Penguin. Saka yan. Pwede rin. Dami. Dami. Ito, wala pa ah. Paano maano to? Yan, so, ito yung mga nakuha natin sa kanila. Yung sa package. Tignan natin kung ano yung mga maiyan. As is na siya. Meron din pala mga good, meron din mga bad na item. Yan. Katulad na ito. Tapos ito pa. Oh.
Mga naka-stock. Yung iba, goods naman kasi parang ano, stock lang talaga siya. Titingnan natin kung maya natin. Malilinis natin yung iba. Ang dami. Yung iba, walang paa. Paano ito maano? Walang paa. Katulad nito. Yan. O, di ba? Ganda, ang dami. Ito, mga ano to, 100 yan. 150 sa may stand. Di ba? Marami, pero yung iba pang ano talaga eh. Oh. Katulad nito. 20 pesos. So, i-ano natin to, isi-shorted pa natin to lahat bago maibenta. Yan, ayan yung mga item. Hindi pala tayo dapat kuha lang din ng kuha. Mahirap din pala i-ano to. I-dispose. Yan, tingnan natin kung mai-dispose natin to lahat. Kasi parang lahat eh, ano eh. Pero ang daming ano, ang daming goods dito. Ang daming goods sa pwedeng ano. Yan, so, iyan natin. Yan. Ano tayo rito. Yan. Marami, marami may bebenta. Kaso. Yan. So, ang dami, ang dami magaganda. Yan. Ang dami. So, isushotin talaga natin to na mabuti. Tulad nito, wala nang paa. Yung iba mo, walang paa, pero buti may benta na maayos to. Yung mga sira.
Mga walang stand. Pero lilinisan to bago maibenta. Ano, kailangan natin. So, stay tuned lang muna para makita nyo mismo yung ano. Kasi pangit naman kung ikakalat natin to. Yeah! Yan, so, ito yung mga laman. Katulad nito, walang paa. Pero may kamay, may ano naman siya. Wala lang paa. Hindi na natin maibebenta yan. So, ano yan. Igilid na natin yan. Ito may ibebenta natin to. Yan. Yan yung mga maibebenta natin. Ayan o. Ito si Boy Robot. Yung mga maibebenta natin. Katulad nito, hindi na natin ito maibebenta. Hindi natin siya maibebenta kasi kulang na yung paa. As is. Ito, maibebenta pa natin yan. Yung mga maibebenta pa natin na ano, katulad niya. Ito, mga 20 pesos na lang ito pag ganito. Ito, katulad yan. Oh. Maibebenta na pa yan. Ito rin, maibebenta rin. Mayos. Pero, all of this dito, ito, katulad nito, so, 10 piso yung mga ganyan. 10 piso na lang yan. Ito. Ito. Ano mangyari dyan? Ang display na lang yan eh. Ito. Jollibee. Parang takip. Parang takip. Ito marami, marami, no? Ito mga ganyan. Pero 100 plus daw na item to eh. So kung ano lang yung maya natin, ipopost natin, o kaya may bebenta natin, yun lang yung linisan natin. Tapos yung iba is ano na natin. Katulad nito, oh.
Ano ba yan? Mga sira na laruan?
Yan. So, ayan. Ayan lang yung mga natin. Mabukuha natin kasi mga ito na.
Ay, sira na.
Pipilian pa to.
Sira na.
Yan. So, ayun nga mga katropa is ang dami nating na anong ano, mga laro. Grabe, sold na sold talaga yung ano natin dito. Yan sa mga laruan na yan, oh. Tingnan nyo yan. Dami niyan, mga ano, mga katropa. Ito yung pinaka-solid natin dyan, oh. Oh. Yan. Solid. <laughs> Meron ganito, mga ano, marami sila, mga, may maliliit pero may mga malalaki. Tulad nito, ano. Yan. Ayan yung mga nakuha natin, mga tropa. Yung iba lilinisin pa talaga. Katulad na lang nito ni Piccolo, yan. Mga lilinisin pa bago pa mailapag natin yan, maibenta natin ng lapag-lapag. So, Salamat sa panonood mga kabarya, at kung napanood nyo tong video natin, mag-subscribe ka na at pakishare sa mga katropa natin. At tatry natin ilapag yan dyan sa tabi ng bahay. Maglalapag-lapag tayo. Mura lang natin siya ibabaksak para mabilis kagad mabenta. Para may bigay kagad yung ano, para mapaikot. So, salamat sa panonood mga kabarya, ay mga katropa. Yan. So, stay lang at syempre, ito yung Facebook page natin. Yan. Nandito yung Facebook page natin and abang-abang na lang. Paki-search na lang yan mga katropa. Yan. Abang-abang sa post. Yan. Salamat sa panonood mga katropa, and this is Mr. Bunny. Sign out. Salamat sa panunood. <laughs> Bye-bye!